Nangangamba ang ilang nakatira sa paligid ng riles ng Philippine National Railway sa planong pag-relocate sa kanila. Sinimula na kasi ang pagbabaklas ng mga riles at paglalagay ng mga harang o bakod para sa North-South Commuter Railway Project na mula Alabang hanggang sa Clark. Sa lawak ng babakurang lupa, tatamaan ang ilang bahay. Ayon sa mga residente, halos buong barangay 349 ng Maynila ang maapektuhan kaya't napaluha na lang ang residenteng si Aling Lourdes na halos 60 taon nang nakatira sa tabing riles. Apila pa ng mga residente kung ire-relocate sila ay sana'y malapit na lang sa lugar nila.
Huwag naman masyadong malayong malayo. Oo, Bulacan. Kung pwede. Oo, malapit-lapit.
Nakakalungkot to. Dito kami tumanda. Tapos bigla kami mawawala. <laughs> Saka dito nagtatrabaho yung mga anak ko.
Ang tinig ng ilang residente sa paligid ng riles ng Philippine National Railway, sinabi naman ng pamunuan ng PNR na ngayong Abril ay sisimulan na nila ang relokasyon sa mga apektadong residente.